Ang layo ng ganda ko sa ganda mo.
Talaga po, Mama?
Pangit mo.
I'm so cute here.
Tsaka mo. Woo! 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 Oh my God! Woo!
Nakapokus ako ngayon sa banda namin at kung papalarin ako dito sa Tawag ng Tanghalan, ipandadagdag ko to sa pag-produce namin ng album. Mamahalin ng buong mundo ang baon kong musika tulad na lang ng pagmamahal sa akin ng buong Metro Manila.
Ano ba?
Yes!
Buhay na naman ang mga paniki.
Ang fresh mo naman.
Oh, ayan ang paniki talaga. Oh. Taka.